Yan kakabsat, mga bunsoy, andito tayo ngayon sa may Baclaran Church. Nagsisimba tayo ngayon. Yan.
Manalangin tayo.
Kasama ko tita ko, saka yung pinsan ko.
Ama naming makapangyarihan, itinuturo mong ihanda namin ang dadaanan ng Mesiyas.
Yan, ito yung loob ng Baclaran Church.
Huwag mong ipahintulot na panghinaan ng loob kaming itinataguyod ng kagalingan ngayon iyong dulot.
Yan. Upload videos lang po.
Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Hindi na kita. Amen. Yan, upload videos lang po ha. Yan. Ito po yung loob ng simbahan, Baclaran Church.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Saan ninyo ngayon ipaparis ang Diyos?
Kasama ko tita ko, saka yung pinsan ko.
Siya'y kanino itutulad?
Sisimba lang kami dito sa Baclaran Church.
Tumingin kayo sa sangkalangitan.
Mamaya pumuwa kami.
Sino ba ang lumikha ng mga bituin? Sino bang sa kanila'y nagpapakilos at isa-isang tumatawag sa kanilang pangalan?
Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy.
Dahil sa kanyang kapangyarihan, isa nga'y wala siyang nakaligtaan.
Simba-simba lang.
Israel, bakit ikaw ay nagrereklamo na tila di alintana ng Panginoon ang kabalisahan mo at tila di pansin ang iyong kaamihan?
Daming tao ngayon kasi Wednesday, araw ng Baclaran.
Di ba ninyo alam? Di ba ninyo talos na itong Panginoon ang walang hanggang Diyos? Siya ang lumikha ng buong daigdig. Hindi siya napapagod. Sa isipan niya'y walang makatatalo. Ang mga mahina't napapagal ay pinalalakas. Kahit kabataan ay napapagod at nanlulumo.
Yan, out na natin kakabsat, mga bunsoy. Nagsimba lang tayo dito sa Divisoria, sa Baclaran Church.
Ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay magpapanibagong sigla. Ang lakas nila'y matutulad sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo, ngunit di manghihina.
Nandiyan po.
Lalakad ng lalakad, ngunit hindi mapapagod.
Sa labas na po.
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Panginoo'y papurihan, purihin mo, kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwiran. Ikaw aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin ang kanyang kabutihan. Ang lahat kong kasalanan, siya ang nagpapatawad. Ang anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay iniligtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niyang habag. Kay ganda ng kalooban, mahabagin ng Diyos, kung magalit ay malayo, huwag mong
Marami lang po nagsisimba. First Wednesday po kasi ngayon dito sa Baclaran.
Kung siya ay nagparusa, di katumbas ng pagsuway,
Yan, dito tayo sa loob ng Baclaran Church.
sa nagawang kasalanan.
Yan, out na natin. Tapos na tayo. Upload videos lang po. Out na natin. Yan, salamat kakabsat mga bunsoy. Out na natin. Upload videos lang po. Hallelujah. Hallelujah. <coughs> Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sumainyo ang Panginoon.
Sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pangatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pangatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang magandang umaga po mga kapatid. Welcome po sa dambana ng ating mahal na ina ng laging saklolo. May naalala po akong isang kwento. Minsan po, may isang pare na papalabas ng kanyang kumbento at nasa lubong niya ang isa sa kanyang mga parishioners. At tinanong po siya ng kanyang parishioner, "Father, where are you going?" Ang sagot po ni Father, "I'm taking a day off." Ang sabi po ng parishioner, "Father, why are you taking a day off? The devil never stops working. 24/7 nagtatrabaho ang masamang espiritu." Ang sabi po ni Father, "Exactly. That's why I'm taking a day off." Minsan, hindi po ba ayaw na natin magpahinga? Sinasabi natin, mabuti naman ang aking ginagawa. Pero nakakalimutan natin na hindi tayo ang Mesiyas. Nakikibahagi lamang tayo sa misyon ng Diyos. Kaya nga po maganda yung paalala sa atin. Do your best and God will do the rest.
Yan, out na tayo kakabsat mga bunsoy. Tapos na.
Ang pamamahinga ay nagpapakita ng ating malalim na pagtitiwala sa Diyos na hindi tayo.
Couple videos lang. Yan, bye-bye kakabsat mga bunsoy. Salamat. God bless.